Ganari lang mo. Kukuha, magsisibuyas po ba kayo? Ari, kalahati lang ho.
Magkano yan?
Ang ari po. Ayun ho, ari na ho yung ating ano, ating nagpa-plastic. Ari ho ating kangkong. Kangkong. Kaya ito yung kangkong ho. Dito naman tayo sa talbos. Sampung piraso po aring ating ano, kangkong. Ya, ito na ho. Ari parang labinlima ho ata. One, two, three, four, five. Ay, garni pala dapat. Oh. Hindi pa natin hugalan to kuya eh. Five. Dapat po pala nakaganar eh. Hindi na sa isa. Ari, sampu.
One, two. Maigrin po, ari. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pala sa sampu. Sampu, labing anim pala ito. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh. Kung tag sampu po, ay di two hundred sixty, aba. Ay talaga po, hindi mo masisipa yun sa daan. Oh. Oh. Ayun, ari po'y tayo dire-diretso na po pag-deliver nito. Oh, yan, sama-sama po tayo. Tara po. Oh. Ayun po, magsasangat na rin ho tayo ng ano, bago i-deliver, magsasangat na rin ho tayo ng spring onion. Kahit walang pa-order, oh, kukuha natin. Sasangat po tayo na rin. Hmm.
Onion leeks. Mm. Spring onion pala. Pareho yung ating sibuyas. Bango. Yan na ho yung ating mga kalakal, oh. Diretso na ho tayo deliver. Oh. Sama-sama po tayo.
O, ito yan, ayan. Maruya, pabili. Atras tayo, atras. Tika, atras ako. Magkano ba isa? Ma Hoy, magkano yung ganyan? Pabili. Maruya na lang.
Ayun siya.
Yung maruya, nini. Isa lang. Saan? Merinda. <laughs> Si Uti Uti, ano hinuhuli mo dun?
Ako na ako aquatic plants.
Nang ano? Pa
Aquatic plants. Lalagay ko sa aquarium.
ah, pwede nga yan.
Ang cola.
Oo, ayan na nga yun. Pang-aquarium ano? Tama, ayan nga yung panlagay ah. Aquatic plants. Ano ito eh? Salamat. <laughs> Pauwi na ba kayo? Pasaka?
Ah, ano nga?
Ha? Pauwi na kayo?
Buho.
Masarap. Ginutom na. Masisipag din po talaga dito. Mm-hmm. Pare pare rutong, kakainin ko muna. Ang gutom na eh. Natingin yung bata eh. Manonood po natin yan eh. Pare rutong. Sarap. Sabi yung tubig. Ay, napaligid. Sapero! Ano, labasan ka na? Labasan na ikaw, labasan na. Ano ba grade mo na?
Buho.
At sa taon, sino na magsasama dyan? Labasan na pala mga bata.
Okay na na ba? Tao lang. Madam, sibuyas. Sibuyas, down. Sibuyas. Talbos ang kamote. Ari aanim, yung sampu ho ay order. Ganari lang mo. Kukuha, magsisibuyas po ba kayo? Ari, kalahati lang ho.
Magkano yan?
Ang ari po ho tayo ulit. Tayo diretso ng palengke. Ah, ito si Melvin. Aba, nag-ano ko naman dyan?
Lahat yan biyaya.
Ala, magkakakalala mo pag magkakamukha, ano? Baka naman di ka papag, magkamukha ba tayo?
Aba, hindi.
Oh, <laughs> mukha naman ikaw. Oh, kami, kami na rin dalawa magkamukha, ha? Oo, ma basta't magkakakilala, magkakamukha. Ah, mukha't di ba ako kilala? Sa palengke ah, pa-order ah. Talagang ikaw. Bukas pa kaya. Otoy! Bumili agad si Utoy kangkong ay, naay, bago pa oh.
Bukas pa kaya? Ah, bukas pa. Kiraan daw po. <laughs> Mag, magdi-deliver ho naman. Oo. Tita. Nasaan ba si tita? Oh. Nagsisibuyas ka ba? Abi ay. Kangkong at na lang. Oh. Kangkong. Kami pinagpangita uli ni Kuya, oh. Ate po isusupport yung channel ni Kuya.
Ayan,
Ano po? Kalikas Channel po ba?
Kalikas T V.
Kalikas T V.
Oh, yung YouTube channel.
Nasaan ating i, uh, ano? Pasupport po ari ating kababayan. Po, suportahan po natin si Kuya, oh. Si Kalikas T V. Ano po ba ang channel? Ilan na po ang ano nito?
Kakaunti pang ano niya, bago pa lang.
Felix Kabuyaw. Sa YouTube po ba?
No.
Mismo YouTube.
Sa YouTube yan. Meron din ako sa page. Ang page ko ay Kalikas.
Sa sa Facebook po.
Oo. Tapos, ang aking profile ay di yung pangalan ko, Felix Kabuyaw. Ano na?
Oo.
Ano na?
Kalikas T V po. Support po natin si Kuya. Yan. Nandiyan po yung masipag.
Pasupport naman po, mga idol, mga madam.
Yan. Palambing. Ano?
Palambing naman po. Ari yung aking ano.
Lagi natin kabagat po din sa palengke ay.
Ari po naman yung aking page.
Sa Facebook po. Ayan, makikita ho naman yan.
Ah, page ko.
Oh. Malinaw.
Oh, ayan oh.
Yan, puntahan po natin at nang minsan ay ano po bang about sa ano po ba inyong ibinablog?
Dito sa palengke, mga trabaho ko.
Sa palengke.
Tapos ay pag yung itong page, ito ay nature preserve.
Oh, napunta po kayo sa bundok.
Nature. Oo, napunta ko sa Buhay Linang, ganun. Makikita mo yung ano ko, pag ako nasa bukid, may nakalagay ay Buhay Linang.
Oo.
Ganda, Madam Arlene, napunta ko doon. Kasi magandang ano doon, may
Mm-hmm. Yari na ho, nakapagpaubos na. Bumili ho tayo rubber band yan. Salamat po sa inyong pagsama.